Welcome back mga boss. So ayan, magro-road trip daw kami. Gusto ng mga bata na ilabas ko raw sila kasi ang tagal na nilang hindi nakalabas. So ayan, ako si Teteng.
Asawa ni Teteng.
Anak ni Teteng.
So ayan mga boss, kami yung Pamilyang Teteng.
Pamilya ni Teteng.
<laughs> Let's go!
200 po yung ano po, yung adult, tapos yung senior po 160, 7 to 3 years old po, ano, 160 rin. Tapos 2 hanggang baby po, ano po, libre po.
Okay. Pakiano na lang po kami ma'am, apat.
Puro adult po.
Ah, opo. Hindi po, bata po yung dalawa.
Bata po yung dalawa.
Ah, 11 tsaka 7.
Ilang taon po yung ano?
12.
Ah, 12 pala, tsaka 8. <laughs>
Ano na po yun, sir? Adult na po yun sa taas.
Sige po, sige po.
Ano po? Puro adult na po.
So ayan guys, nandito na kami sa zoo. Yun, ang laki oh. Lalaking usa. Yan, pwede.
Wala, full storage na ako.
Na, Parang alaga yung mga hayop dito guys kasi tingnan nyo yung mga malulusog. Yun. Huwag kayong lumapit kasi baka manunungag yan. Yun yung masarap ang karne guys. <laughs> Oh, huwag lumapit baka biglang sumuwag yung mukha nyo. Yun yung camel guys oh. First time ko nakakita ng camel oh. Hindi. First time kong nakakita ng camel. Ayan. Lalapitan natin yun. Tara. Dito muna tayo. Ito, anong hayop naman to?
Bilis na po.
Hello. Hello. Welcome to my vlog. Uy, huwag magat. Hello.
Huwag niyo nang lapitan kasi yung mga paa nyo.
Ah, parang bulag. May sakit yung mata niya. Parang may sakit yung mata niya.
Huwag ka naman malapit. Ayaw naman yung mag-iris eh. Baba kayo dito, baba.
Bye-bye, reindeer. Nasaan si Santa Claus? Ha? Nasaan si Santa Claus? Ito oh. <laughs> Ayan si Eagle. Kamukha mo ba yan? Hmm?
No.
Kamukha mo?
No.
<laughs> Ang laki, no? Yan siguro yung Philippine Eagle. No? Ayan, dito tayo guys. So, ayan. Lovebird. <gasps> Ang laki! Guys, tingnan nyo.
Isa ka dadaan.
Ang laki ng buhaya. Ay, hindi. Ano pala to? Butiki. Kasi sa dingding nakakapit. <laughs> So, guys, ang laki ng butiki. Tignan nyo. Butiki pa lang yan dito, ha.
Ang laki ng butiki!
Ano? Ano kaya kung buhaya na? Ayan guys, oh. Butiki pa lang yan. Kita nyo naman. Kita nyo naman guys. Butiki pa lang yan, ha. Ano kaya pag nakakita tayo ng buhaya, gaano kalaki na? Tignan nyo. Napakahaba. Butiki pa lang yan. Di ba?
Tara na, let's look for ano ba yan?
Hey guys, oh. Butiki pa lang yan, ha. Tignan nyo kung gaano kalaki ang butiki.
Guys, ito pala yung gwardiya nila. Alam nyo guys, huwag kayong basta-basta kukuha ng mga hayop dito kasi ito yung gwardiya nila oh. Nakakatakot. Tingnan nyo. Oh. Laki. Oh. Pa? Oh. Laki. Kamao pa lang. <laughs> Laki niyan. Oh.
Ano to? Ayun o. May gagamba ba dyan?
Ano yan?
Ayun, may gagamba oh, namatay.
Anong gagamba yan? Ah, punta ka na dun.
Ate, wala nga dito eh.
Ah, wala. Ano na, namatay na yung mga gagamba dyan.
Dulo, tulo na.
So ayan guys, nandito kami sa museo. Ayan. Nasa museo kami.
Mama, paano nakalagay dito? Pa, paano nakalagay dito?
Ewan ko ano nakalagay dyan.
Ano nakalagay dito?
Saan? Ah, may ano yun dyan. Siguradong mayroon yan dyan buhaya. Kaya wag kang tatalon. Ayan guys. Dito kami sa museo. So ayan, hello kayo, hello.
Hello!
Hello. Ayan.
Makikita.
Guys, gaganda oh. Oh, diba?
Hindi natin nakita yung butiki pati yung crocodile.
Ito yung mga, ewan ko lang kung na-preserve nila to guys, yung mga namamatay na hayop. Ah, oo guys, tama. Na-preserve yan. Ayan oh, ang galing.
Easy!
Yun yan. Ano? Leon yan guys, ayan. Ang laki. Ayan. Sa jacksay ng asawa ko kaya matapang.
Pangalan mo!
Ayan.
Malalim. Ito po.
Lumayo tayo kasi galit siya, galit. <laughs> Ayaw niya. Hindi siya friendly.